Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Dex Beck. Sir, meron ka bang alam na pangpoder na dasal sa Santo Niñong sa simbahan? Balak ko kasing debosyonan Santo Niño ko. Actually sir, marami kang makikita niyan sa Google. Piliin mo yung galing sa simbahan kasi naka-indicate yan eh kung anong website papasukan mo, kung Catholic website ba siya o ganon. Huwag yung occult. Kasi pag may occult, may mga halo na yung ibang pangalan. Makikita mo yan sir, malalaman mo rin agad yan kasi yung may-ari ng website o yung pangalan ng website is Catholic talaga siya, religious siya. So maraming kopya dyan, iba't ibang version lang kasi. Kaya hindi ako makagbigay ng specific. Depende na sa'yo kung alin sa'yo yung, kung saan ka komportable. Actually, meron akong nabahagi niyan dati na dasal para sa Santo Niño. Tapos, Latin yon pero meron siyang kahulugan. So, maiintindihan natin kung ano yung kahulugan nun. Ilalagay ko na lang siguro sa comment section o sa description yung link ng dasal. Check nyo lang po. Ang pangalawang tanong ay naka-username lang. So, walang pangalan. Bro, magandang gabi po. Tanong ko lang po, occult po ba ang mga salitang adjuva me, depienda me, libera me, salva me, at abiste, abite, abitem? Sana masagot mo po. Nagsusuri po ako. Salamat. So pasensya na, medyo natagalan ako sa pagsagot nito. Ngayon ko lang nakita eh, parang nakaligtaan ko to. Ganito yan bro. Ang adjuva me hanggang sa salva me na tanong mo, mga Latin yan. Hindi yan occult. Pero hinahalo nila sa occult. Inuunahan nila ng pangalan ng deity ng occult, tapos sinusunod yung adjuva me or salva me, ganon. Ang adjuva me po, meaning niyan is help me. Defenda me, dapat defenda eh, defenda.
Hindi dependa, defenda yan. Defenda me means defend me or depensahan mo ako. Libera me meaning ilibre mo ako or iligtas ka. So, halos magkasing kahulugan lang sa ayuda me or saklolohan ka. Salva me means save me. Ang abiste, abite, abitim naman is, ano yan? Occult yan. So, panawag yan. So, yan yung ginagamit sa kung magdadasal ka ng Tres Pico. So, yan yung unang sinasambit para matawag mo yung mga espiritong nangangalaga sa Tres Pico. At hindi lang sa Tres Pico, nagagamit din yan sa ano, anything na tatlong persona, tulad nung tatlong Diyos ng hatol, yung pamatay sa mangkukulam. Maaari din yung gawin nga pangkulam din. So, gamitin mo muna yan, tawagin mo muna sila bago ka mag-orasyon ng pamarusa. Suggest ko lang, kung ayaw mong gumamit ng occult, iwasan mo tong last, yung tatlong A na yan, na panawag. Yung sa taas, pwede yan. Pwede nga sabihin, Jesus, salva me, ganon, Yeshua, salva me, Yeshua, Jehovah me, ganon. Ang third question natin ay mula kay Happy Ant Eater. So, ang tanong niya medyo controversial at medyo sensitibo po. So, ito na lang yung sasagot ko dito ha. Yung pwede ba raw parusahan yung namantala sa kanya? So, para sa akin po ay kung ibig mong sabihin ay parusahan through kulam or through dasal, ito para sa akin, kung wala yung kapit sa gobyerno, wala yung kapit sa mga taong may impluwensya, mas mabuti pa lumapit ka sa mga pulis. Isumbong mo, isuplong mo. Pwera na lang kung ang sitwasyon mo ay mayaman sila, may impluwensya. Real talk lang sa Pilipinas, pag mayaman ka, kahit may sala ka, papanig sa'yo yung batas. Real talk lang yan. Magalit ng mga impokrito dyan. Kaya yung mga tao, lalong-lalo na yung mga mahirap, doon na nagdedepende sa mga dasal o pamarusa. Pero kung ang sitwasyon nyo ay sa tingin natin na ordinaryong tao lang yon, mas mabuti pa ipapulis mo, ipakulong mo. Yun lang po ang ma-advise ko ah. Pero kung sa tingin mo, kung gagamitan mo ng technical o batas, sa tingin mo hindi iepekto dahil may pera yung kalaban mo tapos may impluwensya, Depende na sa'yo yun. Kung gusto mong parusahan through spiritual. Hindi naman ako impokrito, hindi ko tulad ng mga relihiyoso na patawarin mo na lang, ipagsa Diyos mo na lang. Mga impokrito yung mga bobo na yun eh. Sinasabi nila yon kasi sila rin mismo makasalanan. Binibrainwash nila yung tao na magpatawad, ipagsa Diyos para yung mga mokong na yon hindi rin magantihan. Kasi nagtatago sa simbahan yung mga ganong klaseng tao eh. Yung mga makasalanan. Alam mo, napakahirap sagutin itong tanong mo. Ito lang masasabi ko ah. Kung hindi naman maimpluwensya yung kalaban mo, isumbong mo na sa pulis, i-blatter mo na. Lumapit ka sa DSWD. I assume ha na babae ka. Kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung kasarian mo. So lumapit ka sa mga kinauukulan. Yun na po advice ko. Ang pang-apat na tanong ay mula kay John Tony Corbo. Bro, pwede ko ba pagsamahin ang mutya ng tubig, bato omo at linta sa isang garapon ng tubig? Ito yung masasabi ko ah. Totoong mutya ba yan? Kasi ang totoong mutya, pagkahawak mo pa lang, susubukin ka na nung espiritong nakasapi doon. Yung espiritong namamahay doon sa mutya. Real talk yan. Paghawak mo, walang nangyari, hindi yan mutya. Peke yan. Replika lang yan ng mutya. Yan yung mga binibenta online. Dahil ang totoong mutya, makapangyarihan. Kailangan mo pang ipakita kung karapat-dapat ka ba sa mutya na yon. So makikipaglaban ka pa sa espiritong namamahay doon sa mutya. So dito sa tanong mo, logical ang ating approach. Ganito ah. Kung ang totoong mutya, paghawak mo pa lang, kakausapin ka na ng elemento or gagambalain ka, makikipaglaban sa'yo para mapatunayan yung sarili mo, bakit mo sila ipaghalo-halo sa isang lalagyan? E di mag-aaway-away yan kasi ang mga elementals, mga dating fallen angel yan. Mga territorial yan sila. So pag pinaghalo-halo mo, anong mangyayari? Pag pinaghalo-halo mo yan at walang nangyari, ibig sabihin, peke yan lahat. Real talk lang. Huwag ka sanang magagalit. Dahil ang totoong mutya, pagkahawak mo pa lang, unang hawak mo, susubukin ka na ng espiritu.
Ang huling tanong ay mula kay Lord Tubi. Bro, tanong, ang mga maliit na mutya, pwede ba ibaon sa katawan tulad ng mutya ng tubig, batong infinito at iba pa na maliliit na mutya? Una sa lahat, alamin mo muna ang kahulugan ng mutya. Baka replika lang ng mutya ang ibabaon sa'yo. So pag hawak mo pa lang, makakausap mo na yung nakasapi doon na espiritu kasi territorial yan sila. Dapat mong patunayan yung sarili mo. So pag walang nangyari, pag hawak mo, ibig sabihin peke yan. At napaka-risky. Nagpabaon ka ng peke na mga gemstone sa katawan mo. Kumbaga, naghahanap ka lang ng sakit ng katawan, baka matetano ka pa. Kung magpapabaon ka ng gemstone sa katawan mo, yung mga tunay na lang, yung tunay na diamond, yung mamahalin, tunay na mga gem tulad ng ruby at iba pang klaseng mga gemstone which is yung parang glass yung appearance. Hindi ko sinasabing glass din. Yung parang glass yung appearance niya, yung glossy. Pero dapat, ito yung advice ko, kung meron kayong mga kamag-anak na doktor or pwede kayong makapunta sa doktor, much better na lumapit muna kayo sa isang health professional kasi malay natin, diabetic ka, nagpabaon ka, di tepox ka dyan. Tapos peke pa na mutya. Akala mo mutya yon pero hindi pala. Kasi sa online community, nakapulot ka lang ng transparent na bato, sasabihin ka agad na mutya ng tubig. Ganun ba? So, mag-ingat. Kung magpapabaon ka, yung siguraduhin mo na lang na yung mga original, yung mga totoong diamond. So, yun lang po. Thank you.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.